Pagpe-pray muna natin itong mga product na to. Yun, malapit lang dito yung Cafe Laza. Dito tayo sa Cafe Laza ulit magkakape. Yan, ayan lang yung Cafe Laza. Katabi lang yan ng butika. Yan, punta na kayo. Try nyo. Sarap kape nila dyan.
Ano sabi? Alis na. Ay, alis na ako.
No? Benta sa gabi. Ano? Dalawang beses yan. Ikaw, pag pangatlo, susumbong ko kami. Talaga. Yung small lang. May mga sponsor. Population 15.
Yun, nakuha na yung isa. Yo man, ingat! Pati mo muna yung kape ko.
Baby ka ba? Hindi ka naman baby eh. Masisira sa'yo yan. Ayan po, may bata pong naglalaro.
Gago, baka bumara.
Saan ka punta? Ay, yung panahon na, ano, yan lang yung problema mo.
Gets ko na.
Ah.
Kapag nandito ka, pwede kang bumaba dyan.
Okay. Tapos, sige, akyat ka. Para mas namangha ka pa kaysa sa mga bata ah. Sige, daan ka dyan.
Halika na, dali mo na!
Ayoko. Sige na.
Dali mo na!
Susunod ako. Susunod.
Hindi!
Susunod ako.
Susunod.
Oo.
Susunod ka. <laughs> Pag bumara ako dito.
Promise. Ba't may pusa ka dyan? Dito. Wala, wag mo nang ganyan eh.
Eh.